Guys, ayan po, maraming mangga kasi dito. Parang wala nang halaga dito ang mangga. Sa dami kasi guys, na nagsasawa na yung tao. Ayan oh. Nakatambak na lang siya. Yun yun guys. Tambak lang yung mangga dito. Ang kalat-kalat na lang. Kalat sa Maynila, napakamahal nito. Pero dito sa probinsya, wala nang halaga to. Ano guys? Ang dami kasing puno oh. May puno. Puro mangga. Ayan oh. Diba guys oh. Dami, kalat na. Wala nang kumakain dito ng mangga. Naumay. Nakakaumay pala talaga pag marami. Kahit ako hindi na, wala na. Oh, mga gusto dyan, ipadala ko through J&T. J&T <laughs> na lang tayo, padala ko itong mangga. Ay, saan saan na lang oh, nagkalat na. Ayan oh, kalat lang siya. Dito, marami pa dito. Ayan oh, kalat lang. Yung mga mangga na yan, nagkalat lang siya rito. Yan, pati dito oh, puro mangga yan. Wala na nang kumakain ng mangga. Ano, okay guys, pinakita ko lang yung nagkalat na mangga para manghinayang lang kayo eh. <laughs> Kalat lang talaga oh. Sayang lang talaga mangga guys oh, nabubulok na. Nawala na talaga. Ako rin, ayaw ko na kumain eh. Pati nga yung mga baka, ayaw na rin kumain. Sawa rin sa mangga. <laughs> Sayang. Napakamahal pa naman nito sa ibang lugar. Samantala dito sa amin sa probinsya, wala. Hindi na kami kumakain sa dami. Oh, kumuha na yung gusto. Libre po. Kuha na.